Saan ka galing? Ha? Lo? Me? Loan? Badminton? Mag talino? Zoe, ayoko na nagsisinungaling ah. Talagang nagbadminton ka kaya ka lumabas? Hmm. O oh, ba't ganyan ulo mo? Ang bako pa rin? Oh. nag -mist ako. Nag-hairmist ako? kaya ng hairmist at nung oras ka nagpapapawis mm. doon? Mabango ka rin? Nag-hairmist nga, Ani. Maniwala ako sa'yo. Ito, proof. Amay mo. <laughs> sige pa, sige pa. Ayoko na. Oh, ano? Okay na. O oh, diba? Nagpawis. Bagong ligo yung amoy eh. Next spray kasi ako bago umuwi. Check mo pa yung bag ko. Tara! Ito mga dala mo. Bigat ha. Ano to? Bakit dala mo picture ko? Eh, pag pa ko, tapos din ano, sino nanay mo? Yan, pakita ko na lang kasi sa explain ko pa. Oo, oh, mo muka talaga. Balik mo yung mabasag pa yan eh. Oh, Jesus lang. Ano ko? Ano ba, binibenta mo na naman? Bakit ito, isang box na naman ng van 8 yung dala mo naman, Zoe? Bili ako ng bili! Sabi ko sa'yo, ano to? Bakit may dala kang tsokolate? Parang isang buwan na pangyabang lang yan. Pangyabang? bata ka? To, ano to? Ha? Yan yung Hermes ko, Grace and Glow. Ikaw bumili niyan. Nakalimutan mo na naman, ang tanda mo na talaga. Ibang ano? nga, no? May kamoy ka itong perfume. Ayan. Uy, huwag okay, Ay, ko yun. Ay, eh. Para pagdating ni oh, but... daddy mong amoy. Nakakasoft din daw ng hair? Oo, oh, oh, kaya nga pag nagpa-badminton ako, binabalaan ako ng ganyan. Pansin to. Bakit may dala kang passport? yabangan oh, yan sa badminton court. May passport ka? May passport ka? Ah, wala. Walang passport. Eto, ano to? Marienda. <laughs> o, wala. Naniniwala na ako na nag-badminton ka lang. Mm. Pero guys, ang bako nito sobra ma-overpower talaga yung amoy ng anit mo. Legit.